Jesus is the Son. Jesus, when he passed away, he has a picture.
Anak ng aktres at komedyan na si Pokwang na si Malia hinangaan at kinaaliwan ng maraming netizens online dahil sa galing nito sa pagkanta at paghawak ng laruang gitara. Mula sa official Instagram account ni Malia na minamanage din ng kanyang mommy Pokwang ay masaya nga nitong ibinahagi ang isang maikling video clip kung saan makikita natin ito na todo bigay na kumakanta ng isang awiting pamasko ni Jose Mari Chan na Christmas in Our Hearts habang hawak-hawak ang isang laruan na gitara. Sa video ay makikita din natin na walang kaalam-alam si Malia na kinukuhaan na pala siya ng video ng kanyang mommy Pokwang habang siya ay kumakanta. Samantala, ang naturang video nga na iyan ay agad umani ng heart reactions at positibong komento mula sa mga netizens at iilang mga tagahanga. Ayon pa sa iilang komento ng mga netizens ay may tinatago palang talento si Malia sa pagkanta at paghawak ng gitara at kung may enroll nga ito sa singing at guitar class para mas may train pa ay mas lalo pa nga itong gagaling dahil tila umano ay may potensyal ito. Narito panoorin natin ang buong video.
Jesus is the Son. Jesus, when he passed away, he has a picture of Jesus. He already passed away. That we have to never forget. Then we have for Jesus. We sing the love for God us. Happy New Year star. And I pray that we never forget. Now the time for Jesus. Love want to guide us. Happy New Year star. I promise it and never forget. Pray we have for Jesus. Love one for guide us. And a happy New Year star. And the city one you never.
Where are we going?
We're going to a restaurant.
Yeah, we're going to BGC.
BGC?
Merienda. What's that?
What's it?
And
Banana Q.
Banana Q. Your merienda? Masarap?
Yeah.
Masarap po?
Yes po.
Hindi ka nagutom. Hindi ka gutom.
What is that?
Gutom.
Hindi ka gutom? Mamaya maliligo ka na.
What?
Maliligo ka mamaya.
Hindi.
Bakit?
Silug, ligo.
Mabaho ka. Maligo ka na.
Ay, kaya na!
Kakain ka muna. Sige, kain ka muna. Sarap ba yan? Opo.
Opo.
<laughs> Oh, who's this beautiful girl? Hi. Oh. <laughs> Merry Christmas.
Merry Christmas.
I love you.
I love you.